Mabilis lumipas ang mga araw at nalalapit na ang kasal nina Ramon at Jenny, ang bunsong kapatid ni Joan. Abala ang lahat sa paghahanda, mga bulaklak, dekorasyon at mga bisitang darating upang saksihan ang kanilang pag-iisang dibdib. Sa mata ng marami, isang perpektong kasal ito. Ngunit sa likod ng engrandeng selebrasyon, may isang lihim na hindi alam ng karamihan. Sa bawat lihim na tagpo nina Ramon at Joan, patuloy nilang sinusubukang itago ang tunay nilang nararamdaman. Sa kanilang isip, walang nakakaalam, ngunit hindi nila alam na matagal nang alam ni Jenny ang lahat. Tahimik niyang sinusundan ang mga galaw ng kanyang ate at ng lalaking dapat niyang pakasalan. Hindi siya nagpakita ng emosyon. Hindi siya nagtanong. Hinayaan niyang magpatuloy ang kanilang lihim habang iniipon ang sakit sa kanyang puso. Dumating ang araw ng kasal. Masaya ang lahat. Puno ng halakhak at kasiyahan. Nakangiti si Jenny habang nakatayo sa harapan ng altar, ngunit sa loob niya ay may nagbabadyang bagyo. Nang dumating na ang sandali ng pagbigkas ng pangako ng pagmamahalan, biglang tumulo ang luha ni Jenny. Lahat ay nagulat, lalo na si Ramon. "Hindi na matutuloy ang kasal na ito," mahina ngunit matapang niyang sinabi. Nagkaguluhan ang mga bisita. Nagtinginan ang mga magulang nila, nagtataka sa nangyayari. Nakatitig si Joan kay Jenny, habang si Ramon naman ay nanatiling walang kibo, tila hindi makapaniwala. "Alam ko ang lahat," patuloy ni Jenny habang pinupunasan ang kanyang luha. "Alam ko na hindi mo na ako mahal, Ramon. Alam ko na palagi kayong nagkikita ni Ate Joan. At mahal niyo pa rin ang isa't isa." Tahimik ang lahat. Walang makapagbitaw ng salita. "Mahal kita, Ramon, pero mas mahal ko ang sarili ko. Mas mahal ko kayo ni Ate Joanne para ipilit ang isang bagay na hindi na tama. Kaya ako na ang magpaparaya." Hindi alam ni Ramon ang isasagot. Alam niyang totoo ang lahat ng sinabi ni Jenny, ngunit hindi niya inasahan na ganito ang magiging katapusan. Samantala, si Joanne ay hindi rin mapakali. Hindi niya ginusto na masaktan ang kanyang kapatid, ngunit hindi rin niya napigilan ang puso niya. Kinabukasan, tahimik na nagpaalam si Jenny sa kanyang pamilya. Hindi niya sinabi kung saan siya pupunta, basta gusto lang niyang lumayo upang ipagpatuloy ang kanyang buhay nang hindi nakatali sa sakit ng nakaraan. Samantala, sina Ramon at Joanne ay nagdesisyong magsimula muli sa isang lugar na walang nakakakilala sa kanila. Sa paglipas ng mga taon, nagtagumpay sila sa kanilang negosyo, nakapundar ng sariling bahay, at tila unti-unting nalimutan ang mapait na nakaraan. Ngunit may isang bagay na kulang. Hindi pa rin sila kasal. Isang gabi, tinanong ni John si Ramon. "Gusto mo na bang magpakasal? Ilang taon na tayong magkasama, pero gusto kong ipagsigawan sa mundo na ikaw ang mahal ko." Ngumiti si Ramon at hinawakan ang kamay ni Joanne. "Oo, gusto kong ikaw ang makasama ko habang buhay."
Nagdesisyon silang magkaroon ng isang simpleng garden wedding. Inimbitahan nila ang kanilang mga kasosyo sa negosyo at malalapit na kaibigan. Upang gawing espesyal ang araw na iyon, nag-hire sila ng isang singer para magbigay ng romantikong awitin sa kanilang kasal. Dumating ang araw ng kanilang kasal at ang lahat ay nasa tamang lugar. Ang magagandang bulaklak, ang tahimik na simoy ng hangin, at ang masayang mga bisita. Nang dumating na ang bahagi kung saan kakantahan ang bagong kasal, tahimik na lumakad ang event singer papunta sa harapan. Ngunit nang tumingala si Joan upang makita ang kakanta, napamulagat siya. Si Jenny. Hindi alam ni Jenny kung sino ang ikakasal noong tinanggap niya ang booking. At ngayong nakatayo siya sa harap ni Ramon at Joan, bumalik ang lahat ng alaala. Ngunit hindi siya umalis. Bagkus, inihanda niya ang sarili at sinimulan ang pag-awit. Sa bawat linya ng kanta, ramdam ang lungkot sa kanyang tinig. Hindi niya mapigilan ang luhang pumapatak sa kanyang pisngi, ngunit hindi siya tumigil. Sa huling bahagi ng kanta, ngumiti siya kay Joan at Ramon. Isang ngiting puno ng lungkot, ngunit may kasamang pagtanggap. Matapos ang kanta, tahimik siyang lumakad palayo. Walang nakakaalam kung saan siya pupunta. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang iyon na ang huling beses na lilingon siya sa nakaraan. At doon nagtatapos ang kwento. O marahil, isang bagong simula ang naghihintay kay Jenny.